本超完你。
Yung avocado nila guys is 4.20. 4.20. Mura lang yung towel dito guys, $10. Laki na oh. $10. Hello, blanket pang winter. 39 lang siya guys. $39. Ganyan na siya kalaki. Mura. Mura. <laughs> 39, 40 times 40 something. Wow, $10 yat kan. Bili tayo ng gulay pang hotpot. Gulay pang hotpot. 15 yat kan. Bakit ang mahal ng gulay ngayon? 15 din dito. OMG. Eh, alam ko na pag may bagyo pala mahal yung gulay. Pag may bagyo. Liit ng talong oh.
10蚊要兩袋。
Wala silang pang hotpot. Mushroom yung bibilhin ko. Mushroom. Ito. Patman, $8.
係啊，三份三份三份啦。
Mayroon din pala silang maliit na radish. O, diba? Maliit. Pero mostly,
10蚊一份，10 蚊一份，全部10蚊，大大份10蚊，
malaki yung radish nila.
得得得。
Haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, haya. Haba ng sitaw. Oh. 15. Ito yung sinasabi ko. Ang hotpot. Mayat kante? Okay.
Tourism. Thank you. Thank you, thank you once again. Dami oh, yatkan. Puro tayo gulay ngayon. $5 yung isang piraso ng corn nila ngayon ah. Ang mahal ah. Ganda ng ano nila guys, oh, kamatis. Busy ang mga Chinese. Busy ang mga Chikwa. Pag Sabado, busy yung mga Chinese. Siksikan. Wala, bibili ako ng leek. Bili tayo ng broth. Broth. At saka, ay. Ang ingay ng mga Chinese. Kala mo naman may mga kalaban sila eh.
泰國菠蘿仔啊，20蚊兩包，20蚊兩包。
May salmonete din pala silang tuyo guys. Ayun oh. Ito yung salmonete nila. Wow. Ang homing oh. May salmonete din yung mga Chinese. Akala ko Pinas lang. <laughs> Joke. Salmonete. Ang sarap nun. Tsaka yung tuyo nila dito hindi maalat. <laughs> Hindi masyado maalat. Mura lang yung grapes oh. $20.
買嗰個小食嗰度啊，214個半。
May pa-music. Wala, mura lang to guys. Oh, $39. Sarap ano, palambutin. Tofu. For food, potong. Potong. Bakit steam? Mura yung mga paninda nila dito guys oh. Mga herbs, mga dates. $15 lang. Mushroom 38. White punggos. Punggos na hindi naman mamahalin. Pero mas masarap yung isa. Sarap sa bawan. Snail. Manok nila dried. <laughs> Dried chicken. $19 for one. Dalawa is 35. Ah, nakalimutan. <gasps> Bibili pala ako ng lemon. Lemon?
Parang uulan na guys. Uwi na tayo. Chick Pie Street. Chick Pie. Chicks. Chick Pie o Chicks. May patats-tats dito pag gusto mong i-touch. Yan, yung ganyan. Pero useless. <laughs> Kasi green na at tatawid na po tayo. Green na, tatawid na po tayo. Ang tagal mag-green. Hush Puppies. Hush Puppies. Masarap dito yung pagkain nila guys. So, ayan, yung sa noodles. Ano, dito kami kumakain lagi. <laughs> Ayan, sasarap. Diba ganyan? Ang sarap. Sobrang lambot ng karne nila. Ayan. Ay, ito siya. Tapos gusto mo may rice. Palubat na ako. Thank you po sa panonood ng aking mga video guys. Ito sarap nito guys. Balat ng isda. Parang ano no, balat ng buhay. $20. Ang sarap niyan. Crunchy. Mga pagkain nila dito is ganyan. Thank you. Bye. Lubat na ako.